Breaking news mga kabayan, Russia galit na galit at binigyan ng matinding warning ang Israel dahil sa pag-ataking isinagawa nito sa bansang Syria. Matapos naman ang mga pag-atake sa Lebanon at Iran, magsasagawa na rin ba ng pag-atake ang Israel sa bansang Turkey? Turkish President Recep Tayyip Erdogan sinabing pinutol na ng kanilang bansa ang anumang ugnayan nito sa Jewish state. Samantala, Islamic Republic of Iran nanindigan na ipagpapatuloy daw nila ang kanilang nuclear program at wala raw pwedeng pumigil sa kanilang mga plano. Posible nga kaya nagagamit na ng nuclear weapon ng Iran sa muli nitong pag-atake sa Israel. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Tinatayang 15 katao ang nasawi sa isinagawang airstrikes ng Israel sa isang residential building sa Damascus, Syria noong Huwebes, November 14, 2024. Ayon sa report ng Reuters, tinarget ng Israeli Air Force ang mga military sites at headquarters ng Iran-supported group na Palestinian Islamic Jihad na nakabase sa Syria. Sa inilabas na report ng Syrian state media, ang mga gusaling tinarget ng Israel ay nasa suburbs ng Mazzeh at Qudsaya na hindi naman kalayuan sa kabisera ng bansa. Dahil sa mga pag-ataking ito ng Israel sa bansang Syria, galit na galit naman ang Russia at agad na nagbigay ng matinding warning laban sa Israel. Ayon sa isang top Russian official, agad na pinalagan ng Moscow ang mga pag-ataking ito at sinabihan nito ang Israel na iwasang magsagawa ng mga airstrikes na malapit sa mga Russian military base sa Russia sa kasagsagan ng gera nito sa mga Iranian proxy. Base sa report ng Syrian state media, tinamaan ng Israeli airstrike ang City of Latakia na isa sa mga stronghold ni Syrian President Bashar al-Assad na kilalang kaalyado ng Russia. Si Al-Assad din ay sumusuporta sa Lebanon-based group na Hezbollah at pinaniniwalaang nagsusupply ng mga armas sa militanteng grupo. Ang Latakia City ay hindi kalayuan sa Hmeimim kung saan nakabase ang Russian military. Ayon sa Special Envoy to Syria ni Russian President Vladimir Putin, nagsagawa ng airstrike ang Israel hindi kalayuan sa kanilang mga base militar, kaya naman agad na ipinaalam ng Russia sa Israel ang kanilang mensahe at sinabing hindi katanggap-tanggap ang ganitong uri ng mga pag-atake.
Ayon pa nga sa Russia, inilalagay raw ng Israel sa peligro ang buhay ng mga Russian troops sa kasagsagan ng nasabing airstrike. Mariin ding sinabi ng Russian envoy na umaasa sila na hindi na daw dapat mauulit pa ang ganitong uri ng mga pag-atake. Sa kasagsagan naman ng digmaan na nagaganap sa pagitan ng Israel at ng mga bansang Lebanon at Iran, tila nagpakita ng pagkabahala ang bansang Turkey na baka sila na raw ang susunod na aatakihin ng Israel. Ayon sa Turkey Today, nagbigay ng matinding babala si Turkish Defense Minister Yasar Guler tungkol sa direct threat ng Israel sa kanilang bansa. Saad ni Guler, agresibong bansa ang Israel at maaari daw itong umatake sa kanilang bansa anumang oras na pwedeng maging simula ng World War III. Sa kanyang mensahe sa isang live broadcast, sinabi ng Turkish Defense Minister na dapat ay maging handa ang Turkey sa mga ganitong uri ng senaryo. Dagdag pa nito, naniniwala raw si Turkish President Recep Tayyip Erdogan na nakikita nito ang panganib para sa kanilang bansa dahil nga sa Israel. Kaugnay naman ito, inanunsyo ni Erdogan noong November 13, 2024 na pinutol na ng kanilang bansa ang anumang ugnayan o relasyon nito sa bansang Israel. Sa ilalim ng Erdogan leadership, sinabi ng Pangulo ng Turkey na wala na silang plano na magkaroon pa ng anumang diplomatic relationship sa Tel Aviv. Matatandaan na isa ang Turkey sa naging kritiko ng Israel sa pagsisimula ng Israel-Hamas War noong October 2023 na naging dahilan din para magpataw ng sanctions ang Ankara sa Tel Aviv. Sinabi rin ni Erdogan na gagawin niya ang lahat para mapanagot si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga krimen at mga genocide na ginagawa raw ng Israel sa Gaza at sa Palestinian people. Sa naganap nga na Arab and Islamic Summit sa Riyadh, Saudi Arabia, isa ang bansang Turkey sa 52 mga Arab countries na nagpanukala na i-freeze ang membership ng Israel sa United Nations. Bago pa man sumiklab ang digmaan sa Gaza, hindi na maganda ang relasyon ng dalawang bansang ito. Pero dahil nga sa nagaganap na kaguluhan sa Middle East, mas lalo pang pumait ang relasyon ng Turkey at Israel at lantaran rin kinukondena ni Erdogan ang mga aksyon na ginagawa ng tinatawag nga nilang Zionist regime. Samantala, sinabi naman ni Iran Foreign Minister Abbas Araghchi na hindi makikipag-negotiate ang Iran sa anumang usapin ng kanilang nuclear program sa kabila ng mga pressure at intimidation mula sa Amerika. Ilang linggo bago manalo bilang US President si Donald Trump, nakipag-usap na si Araghchi sa head ng UN Atomic Watchdogs na si Rafael Grossi.
Ang mga hindi magandang usapin hinggil sa nuclear program ng Islamic Republic of Iran ay dapat daw isisi kay Donald Trump dahil sa pag-withdraw ng United States sa nuclear deal nito sa Iran sa unang termino pa lamang ng President-elect. Sinabi ni Grossi na bibisitahin daw niya ang mga uranium enrichment sites ng Iran sa Fordo at Natanz para magkaroon ng ideya ang international community kung gaano nakadevelop ang nuclear program ng Islamic Republic. Nakipagpulong din si Grossi sa head ng Atomic Energy Organization sa Iran. Dito nga ay nagbigay ng matinding babala ang Iranian government na kung meron daw na hakbang ang sinuman para sirain ang kanilang nuclear program ay sigurado daw na mananagot ang kanilang mga kalaban. Hindi nilinaw ng Iran kung sino ang tinutukoy nito. Gayunpaman, sa kasalukuyang sitwasyon, alam naman natin na gustong targetin ng Israel at Estados Unidos ang mga nuclear facilities na ito ng Tehran. Ayon pa kay Grossi, ang pakikipagpulong daw niya sa Iranian government hinggil sa nuclear program ay para masigurong maiiwasan ang paglala ng kaguluhan. Sa ngayon, na malapit na ngang maupo bilang presidente ng Amerika si Donald Trump, inaasahan ng marami na papanigan nito ang plano ng Israel na atakihin ang mga nuclear facilities ng Islamic Republic. Ang naging pagbisita ng UN Nuclear Watchdog sa Tehran ay matapos magbanta si Israeli Defense Minister Israel Katz na pupulbusin nila ang mga nuclear sites ng Iran. Ganito rin ang naging posisyon ni Israel Foreign Minister Gideon Saar na sinabing ang pinakaimportanteng bagay sa ngayon ay mapigilan ng Iran na magkaroon ng nuclear weapon alang-alang sa seguridad ng buong rehiyon. Sa mga nakalipas na mga buwan ay nagpalitan ng mga pag-atake ang Israel at Iran. Sa muling pagbabalik ni US President-elect Donald Trump sa White House, natatakot ang marami na mas lalo pang titindi ang tensyon sa pagitan ng magkaribal na bansa na maaari na raw humantong sa isang nuclear war. Sa kasalukuyan ay pinaniniwalaang may hawak na na nuclear weapon ang Iranian military. Base na rin ito sa panawagan ng ilang mga Iranian lawmaker na dapat daw ay magsagawa na ng mga nuclear testing ang kanilang bansa. Ipinakita rin kamakailan ng isang video kung saan isang intercontinental ballistic missile ang tinetesting sa Shahroud, Northern Iran na duda ng marami ay isang uri ng nuclear weapon. Isang Iranian official pa nga na malapit kay Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ang nagbigay ng babala na posible di umanong gagamitin ng Islamic Republic ang kanilang 2,500 km range ballistic missile bilang response sa isinagawang airstrike ng Israel noong October 26. Sinabi pa nito na kung sakali raw na malalagay sa existential threat ang Iran, hindi raw sila magdadalawang isip na gamitin na laban sa Israel ang kanilang nuclear weapon of mass destruction.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.